Guys, tingnan nyo sa labas, makulimlim oh. Maambon-ambon.
No, James, this whole adventure has been fun just because
Ayan. Mga aking halaman, mga namamatay na. Wala na. Ayan, oh, wala na. Namamatay na sila.
Oh my God, it is good and ready to go.
Wala na, oh. Ang aming terrace na walang bubong. <laughs> Hindi uso ditong may bubong na terrace.
Oh my goodness.
Yan, oh, wala.
Seasoning or
Oh. Dati may nakikita ako diyang ano, squirrel. Ngayon wala na kasi inano, pinilay na yung mga puno na iba eh. Wala nang pupuntang squirrel dyan. Oo.